Ating alamin, ano-ano ang mga benepisyo ng itlog sa kalusugan. Hi mga lalabs, it's me, O F W ako. For today's video, ay mag-share naman ako ng healthy tips para sa ating kalusugan. Kaya tara samahan nyo ako ating alamin. Paalala ko lang po sa inyo mga lalabs, ang healthy tips na share ko sa inyo ay tunay at hindi ko lang po ito kathang isip o mga gawa-gawa ko lang. Lahat pong ito ay nanggaling sa Google, pwede nyo rin po itong e-search para kayo mismo ang makaalam. Salamat. Benepisyo ng itlog. Maituturing ang itlog na isa sa pinakamasarap na pagkain. Kaya lang marami rin ang takot na kumain nito dahil kilala ang itlog na nagtataglay ng mataas na kolesterol. Sa totoo lang, ang itlog ay maituturing na Euro e superfood Euro dahil marami itong taglay na nutrients at vitamins na mabuti sa kalusugan. Sa isang pag-aaral, ang itlog ay tumutulong upang mapababa ang level ng L D L o low density lipoprotein. At ang mga taong kumakain ng tatlong itlog sa isang araw o labindalawang itlog sa isang linggo ay mas mababa ang L D L kumpara sa taong hindi palakain ng itlog. Kaya kung mababa ang iyong L D L, tiyak na mas maganda ang level naman ng iyong H D L o high density lipoprotein. Narito pa ang ilang dahilan bakit mabuti sa kalusugan ang itlog. Isa. Mayaman ito sa bitamina B, C, D, E, K at madami pang iba. Dalawa. Pinabababa nito ang blood pressure ng iyong katawan dahil ang taglay nitong Euro-peptides Euro ang tumutulong para bumaba ang iyong dugo. Tatlo. Mahusay na pagkunan ng protina, dahil ang isang itlog ay mayroong anim na gramo ng protina. Apat. Mayroon itong omega three na mabuti naman sa iyong puso. Lima. Taglay nito ang siyam na uri ng amino acids. Anim. Nakakapagpababa ng kolesterol, ngunit ito ay maituturing na Euro o good cholesterol Euro. Pito. Nakakapagpatalino. Ang isang itlog ay mayroong dalawampung porsyento na choline. Ang choline ay importante para sa phospholipids na kinakailangan para maging alerto at matalas ang iyong cell membranes. Walo. Mataas ang lutein at zeaxanthin. Mahusay ang mga bitaminang ito sa mata. Kaya, in short, pampalinaw din ng mata ang itlog. Siyam. Mayroong calcium. Ang isang itlog ay mayroong limampung miligramo, limang porsyento, ng calcium. Kaya kung palagi kang kumakain ng itlog maaaring maiwasan ang pagkakaroon ng colon at breast cancer. Ang mga itlog ay kinikilala bilang isang powerhouse ng protina sa loob ng maraming taon dahil naglalaman ang mga ito ng pinakamataas na kalidad ng protina na natural na magagamit.
Gayunpaman, ang mga pakinabang ng pagkain ng mga itlog ay mas malawak kaysa sa protina lamang, na may mga itlog na nag-aalok ng isang malusog at napapanatiling mapagkukunan ng mahahalagang nutrisyon na kinakailangan para sa lahat ng mga yugto ng buhay. Naglalaman ng karamihan ng mga bitamina, mineral at antioxidant na kinakailangan ng katawan ng tao. Ang mga itlog ay madalas na tinutukoy bilang bitamina tableta ng kalikasan, at para sa magandang dahilan. Ang mga itlog ay naglalaman ng labintatlong mahahalagang nutrients, kabilang ang bitamina A, B at E, pati na rin ang folate, iron at zinc. Ang mga itlog ay nagbibigay ng isa sa pinakamataas na halaga ng choline sa anumang likas na mapagkukunan ng pagkain, isang madalas na natupok ngunit kritikal na nutrient para sa pagpapaunlad ng neurocognitive at kalusugan sa buong habang buhay. Nagresulta ito sa pagkilala sa mga itlog bilang isang mahalagang pangkat ng pagkain, partikular sa mga buntis at nagpapasuso na kababaihan, sa maraming mga rehiyon sa buong mundo. Ang isa pang mahalagang pagkaing nakapagpalusog na matatagpuan sa mga itlog ay ang bitamina D, na kung saan ay susi sa pagpapalakas ng malusog na buto at ngipin. Humigit kumulang sa isang bilyong tao ang tinatayang mayroong mababang antas ng bitamina D, at ang mga itlog ay isa sa ilang mga pagkain na natural na naglalaman ng mahahalagang nutrient na ito. Gayunpaman, hindi lamang ang malaking benepisyo sa kalusugan na gumagawa ng mga itlog ng isang mahusay na pagpipilian ng pagkain upang suportahan ang malusog na pagdijeta. Ang mga itlog ay may kapansin-pansin na mga kredensyal ng pagpapanatili na ginagawang isang mahusay na pagpipilian upang pakainin ang lumalaking populasyon ng pandaigdigan. Diyang mga itlog ay may mahalagang papel sa pag-aalis ng malnutrisyon sa buong mundo, salamat sa kanilang kakayahang sumama sa kanilang nutrient density, na tumutulong na mapabuti ang mga kinalabasan sa kalusugan ng mga bata sa mga lugar na mahina ang nutrisyon. Nagbibigay ang itlog ng maraming natatanging mga benepisyo sa pagdijeta at may mahalagang papel sa pagsuporta sa lumalaking populasyong pandaigdigan. Paalala lang po, ako po ay nag-share lamang ng mahahalagang tips para sa ating kalusugan. Lagi po nating tatandaan, na kung mayroon po tayong karamdaman, mas mabuting kumonsulta po tayo sa doktor, para mabigyan ng tamang lunas. Salamat! Salamat po sa pakikinig. Sana may napulot naman po tayong kunting kaalaman. Health at benefits sa ating kalusugan.